So yo, what's up mga boss? Kamusta ka mo? Ngayong araw ay dumating nga pala yung order natin na gagamitin natin pang vlog. So salamat nga pala sa aking magulang, lalo na kay mama at yung tatay ko. Dahil kung wala sila, hindi tayo makabili ng ganito kamahal. So yun nga, hindi ko maiwasang kabahan dahil mahal to. At hindi basta-basta lang tong laruan, kundi mahal na mahal to. Kaya kinabahan ako dyan. Pero naisip-isipan ko dahil maganda naman yung kabalot ng parcel at nagbawas-bawas yung kaba ko. So abang-abang lang kayo kung ano yan dahil magagamit ko sa pagbablog yan at sa pagta-travel ko. Dahil mahilig naman akong pumunta sa iba't ibang barangay, so magagamit ko yan. Lalo na sa pamprank. Abang-abangan nyo na lang yung mga content ko dahil dumating na yung hinihintay kong gagamitin sa pag-vlog. Yung mama ko nga ay nasa likod ko dahil mahal yung bayad niyan. Pati si mama kinakabahan. Pero sabi ko, pwede naman to sa uli dahil malapit lang naman yung kinukuha ng parcel sa Buray. Kaya hindi tayo masyadong kakabahan. So yun nga, nakita na nga natin. Katulad nga nakita ko sa TikTok. Kaya medyo kinakabahan na masaya ako. Yan, no? Ang ganda. Ang tatak nga pala yan ay DJI Osmo 5 Pro. Grabe. Dahil dumating yung ate ko, sabi niya, ano daw yan? Kamera? Sabi ko, oo. At bilis-bilis ko nga binuksan para makita na nga nila. At sabi nga nila, parang maliit daw, ang mahal-mahal. Pero sabi ko, maganda to dahil sulit naman kapag nagamit to kasi ang linaw nitong camera na to. So abang-abang lang kayo kasi bubuksan natin yan. Yan nga, ngumingiti pa, ngumingiti-ngiti at kinakabahan daw, sabi niya. Pero ako yun. <laughs> At dahil mahirap buksan, pag mahirap buksan, sulit yung laman. Aw, joke. Pasensya na kayo sa mukha ko dahil parang hindi tao, hindi maintindihan kung mukha yan or ano. <laughs> Abang-abang lang kayo kasi Maganda yan. So hanggang dito lang yung voice over ko at panoorin nyo na lang kung anong camera yan. At mag-comment na lang kayo sa baba kung sinong gusto magpa-shoutout. Isa-shoutout ko sa i-content ko dito sa camera na to. So, sige, mag-enjoy kayo papanood. At comment na lang kayo kung meron kayong mga katanungan dyan sa ibaba. Shoutout sa inyong lahat. Pakishare at huwag kakalimutang i-share at i-follow yung Facebook page ni Makalinaw TV. Thank you, thank you sa mga nagsishare ng video ni Makalinaw TV at pag nagpa-follow. Thank you, bye-bye!